Okay mga boss, welcome back. At pasensya na mga boss, wala tayong gaanong upload. Nagkasakit po kasi ako, ilang beses ako nagkasakit. Hindi ako nakapagtrabaho. Hanggang ngayon medyo ano pa yung lalamunan ko, kaya medyo binabagalan ko lang at hinihinaan ko yung boses ko para hindi madali yung lalamunan ko. So, ang topic natin ay D20ok saka yung D10ok. Ayan. Ngayon, sabi nila, mas malakas nung D20ok kaysa D10ok. So, titingnan muna natin yung mga physical aspects niya. So, dito tayo. Sa capacitor sa main input, mas malaki na yung sa D20ok. Ang gamit niya na capacitor ay 47 microfarad, 400 volts. Yung dito naman ay 22 microfarad lang, 400 volts. Sa regulator naman na ginagamit ay yung nakadapa lang na IC, yan. So isang chip lang siya. Then dito naman sa ano, meron na siyang oscillator, tapos meron siyang MOSFET na switching, pang switching mode yan, yan. Switching regulator yan. Pakorek na lang kung mali yung binabanggit ko. Alam natin na maraming viewers dyan na ano, na alam na alam to. So SMPS ang design ng power supply niya parehas. Then sa IC niya, yung isa naka heatsink na. Tapos meron na rin siyang coil yan. Meron na siyang coil mga boss. <coughs> Pero mono version pa rin siya mga boss. Yan. Yung supply naman nila ay capacitor naman nila na supply ay 10,035. Dito sa kanya naman ay isa lang, 10,000 ano. So mas mababa ang amperahe kahit sa chopper transformer, tingnan nyo. Mas maliit itong sa D10ok kaysa dito. Yung capacitor din sa pinaka IC nila. Yan. Pero yung in terms sa board sa taas, pareho. Ngayon, <clears throat> may nagtanong din dito si Kuya Sidix kung pwede ba siyang pag nagtap ka dito ng ano, ng supply o yung 12 volts, kung kusa bang magcha-charge. Susukatin natin mismo yung output nito kung ilang volts yung output niya. So unahin natin tong sa D10ok. Kuha tayo ng tester. Ayan. Then saksak natin. Aalamin natin yung pinaka-supply. So plug na natin. Kasi may input siya na 12 volts hanggang 24. So ilang volts ba talaga yung supply para dun sa IC kapag ang ginamit natin ay itong ano, 220 input.
Ayan. So tingnan nyo yung tester at saka yung ano. Saksak na natin. Then i-power natin. Ayan, umilaw na. So tingnan natin yung position ng capacitor. Ayan. Ayan, sukatin na natin mga boss. 18. So 18 volts yung supply ng IC na to. Ayan o. 18. <clears throat> Ngayon, patayin natin to. Try naman natin yung D20ok. Tingnan natin kung ilang volts yung supply nito. Ayan, power. Then check natin yung capacitor. Ayan. So ito yung capacitor niya. 21. Yan, 21 volts. So <clears throat> naklaro natin, nalinaw natin mga boss na yung D20ok mas malakas talaga dito sa D10ok. In terms of specs niya, yung mga laman at saka yung supply. Ngayon, kung ito gagawin yung matic siya magcha-charge, sa tingin ko hindi magandang idea. Kasi pag naglagay ka dito ng 12 volts, tapos i-charge mo, so gagamit ka pa ng dropping resistor o kaya diode para bumaba hanggang sa 12 volts yung supply. So hindi siya magandang idea na dito ka na mismo kukuha ng pang-charge. Mas maganda yung battery na gagamitin nyo ay external pa rin yung charger na gagamitin. So yun lang mga boss, at testing natin kung ano. Isa-isa pala. <clears throat> Kuha tayo ng memory card. Baka sabihin wala tayong testing. Okay. Kabit ko na muna yung memory card dito. Ano ba yan? Yan, ganyan. Tapos yung speaker natin ay ito tayo. <clears throat> Pati na lalamunan ko. Gitna lang natin yan. Ito yung pinaka-speaker niya.
Okay naman siya. Malinaw naman tunog. Hello, hello. Hello. Wala. Hello. Hello. Sound check. Sound. Hello, hello, hello. Testing mic. Hello. Okay. So far okay naman tunog niya, malinis at buo naman yung tunog niya. Ngayon, i-testing natin sa D10 okay. Tanggalin natin itong inyong terminal. Ilagay natin dito sa pinaka mini speaker niya. Ayan. Kunin natin yung SD card. Yan. Igitna din natin yung ano, gitna lang lahat yung ano, volume.
Music.
Punta tayo dun sa music na ano.
Yan. Tabingi pala, no? Hindi ko namalayan mga boss, tabingi. Okay, so base sa observation ko, nakagitna naman sila lahat. Nakagitna lahat lahat. Mas malakas talaga tong DT 20 OK. Mas malakas talaga tong D20 OK. So ano ba yung mga factor dyan? Yung nakita naman natin, mas mataas yung supply. Although 3 volts lang, 21, 18, 21. Pero malaking diferensya ng pinatugtog natin. Kasama na rin siyempre yung mga specs niya, baka magkaiba din ng IC na gamit, yung supply, mataas ang amperahe, yun ang ano, yun ang basehan. <coughs> Yun lang mga boss, try natin sa susunod. Medyo masama talaga yung pakiramdam ko, kaya pasensya na sa mga gusto magpagawa. Pasensya na mga boss. Sa ngayon laylo muna ako siguro. Sa mga hindi naman makapag-antay, sa iba na lang po muna kayo magpagawa at pahinga muna ako. Pahinga muna ako. So libangan ko na lang dito yung mga pending, inuubos ko. Pero pag-isipan ko pa kung tatanggap ako ng panibagong gawa. Sa ngayon ay ano muna, laylo muna ako mga boss. Pasensya na talaga. Hanggang dito na lang tayo at God bless po sa ating lahat.